Mga idol, dito na ako sa Mercedes na to. Mercedes na to mga idol. Salamat sa mga subscriber sa YouTube channel, sa FB. Magandang gabi sa inyo dyan, mga ka-idol. Thank you po sa mga subscribers na nag-like. Sana palagi niyo akong suportahan. Junior Lustre TV po sa ano, search nyo lang po. Sila ni Idol Japper. Idol Japper, Idol Kalingap Rab. Lahat sa mga vlogger na mga paborito kong laging pinapanood. Sila ni Idol Japper. Okay, dito sa ano. Ito na. Hinto muna tayo mga ka-idol. Dito tayo sa stoplight. Ano ba mga tumatawid? Parang sasakyan, no? Kaliwa. Yan yung mga tumatawid mga ka-idol. Ayan. Stoplight red. Naka-red. Naka-red. Stoplight. Sa Mercedes, sa may tapat ng Robinson. Robinson. Ito ang buhay ng mga motorista. Ingat lang talaga sa pagbiyahe. Kasi mahirap sa kalsada, masagi ka lang kaunti, wala na. Hindi ka na ma-hospital, ah. Wala ka pa yun, ah. Yan, nakapula pa mga ka-idol. Yung kabila na naman ang tatakbo dyan. Tayo, mamaya pa tayo patawid. Sa Mercedes. Mga ka-idol. Galing pa sa work. Ako tumawid na yung iba. Tawid na.
Dami pa mga tumatawid daw. Pasensya na kayo, maingay kasi talagang gano'n. Haba ng ano, pila ng sasakyan. O, nagagreen na. Go na tayo mga idol. Go na tayo. Tawid na tayo sa stoplight. Highway na tayo. Pulbot na ng mga motor dito mga kaidol. Ano ko dito, gabi-gabi ko naglalakbay dito. Hirap. Bigla may tumawid ako. Dandahan lang tayo. Tayo, dandahan lang. Eh, madilim dito. Medyo madilim dito mga idol. Ilaw. Ay, bilis ng mga sasakyan. Ang bilis. Ang bibilis nila. Lubak-lubak ang kalsada. Bilis nila mga idol. Tayo. Dito tayo sa kabila. Liliko tayo. Ito. McDo mga idol. Dito tayo sa McDo. Dadaan naman tayo McDo. Ay, McDo. Kita nyo? Lawak ng kalsada dito. Sa may ano na to eh. Life Homes. May Life Homes na dito. Bandang Pag-asa. Sa Pag-asa to mga kaidol.
Oh, dahan-dahan na yan, takbo. Wala eh. Talagang ganun ang buhay mga ka-idol eh. Daming sasakyan. Dami. Oh. Sige, siksik. Siksik ka na. Dami. Siksik ka na mga ka-idol. Kaya kalau ilagay lang tayo maiwan kasi mga motor siya na. Tayo bike-bike lang eh. Eh, mabilis lang yung motor. Basta mga motor mabilis. Oh. Tawid lang mga ka-idol. Tawid lang mga motor. Oh, patawirin tayo motor.